Sa pinakalas na video ko, na-discuss or napag-usapan natin kung paano makikita ng real-time yung ating mga subscribers count at yung ating mga watch hour. Limang pros at limang cons ng pagbo-boost ng YouTube subscribers at ng YouTube watch hour. Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe, like, and share, and hit the notification bell dyan sa baba para ma-notify ka sa mga upcoming video tutorials ko pa. So without further ado, let's get started!
Good day everyone, I'm Jed. I upload facts, research stories about any topic. If you like these kind of videos, please subscribe to my channel to be notified when I upload new videos like this. So, let's get started.
Limang cons at limang pros ng pagbo-boost ng YouTube subscribers and YouTube watch hours. Unahin natin yung mga cons. Siyempre, ang ibig sabihin ng cons. Ano ba ibig sabihin yan? Ito yung mga disadvantages na ikinocommit natin or na-experience natin once nag-decide tayong gawin or makipag-commit sa isang bagay na hindi naman natin usual ginagawa. Number one cons or disadvantage. Madaling maubos ang mga subscribers. Although, nagpaboost ka nga ng subscribers, madali silang dumami, pero ang cons naman nito, madaling maubos at madaling alisin ni YouTube dahil mapa-find out niya na hindi organic at hindi talaga, hindi talaga totoong subscribers ang mga nag-subscribe sa YouTube nyo at sa channel nyo, kundi galing lamang ito sa pagbo-boost. Cons number two or disadvantage number two. Mas mababawasan ang watch hours or subscribers ninyo, kagaya nga ng sinabi ko kanina kapag na-find out ni YouTube na ang mga subscribers or ang watch hours na yan ay galing lang sa pagbo-boost, hindi galing talaga sa genuine or talagang leg-, uh, legit na subscribers natin or watch hour, na talagang yung mga subscribers ang kusang nanood at hindi nyo sila kusang pinilit para panoorin kayo at hindi nyo sila kusang pinilit din para mag-subscribe sa inyo. Third cons or third disadvantage ng pagbo-boost sa YouTube. Maaaring makapag-commit ng violation at isa sa mga violation na pwede nating makommit or possible na makommit is yung violation ng fake engagement. Tandaan lang natin na napa-find out or nahahalata ni YouTube kung meron ba tayong fake engagement activity na ginagawa sa ating channel. Like for example, yung fake engagement na sinasabing hindi naman talaga kasi yung mga subscribers mong totoo ang nanonood sa'yo kasi hindi naman talaga sila galing sa iyong subscribers, kundi galing lang sila sa boosting. Ibig sabihin, wala silang idea sa mga content mo at wala silang pakialam. Isa lang sila sa mga nagamit na account para mag-subscribe sa'yo, pero hindi ka nila idolo, hindi ka nila gusto, at wala silang pakialam sa content mo. Kaya, may possibility na pwedeng alisin ni YouTube yan, lalo na kapag nalaman niya na hindi legit or hindi organic ang mga subscribers. And ganun din sa watch hours. Yung watch hours, babawasin at aalisin ni YouTube, hindi niya ika-count yan, hindi counted ang mga watch hours na galing lang sa fake engagement. Cons number four, Or disadvantage number four, hindi nagiging consistent ang views counts mo or watch hours counts mo. Bakit ko nasabi? Kasi kung kahapon, marami yung views counts mo dahil sa pagbo-boost, ngayon pag nag-upload ka ng panibagong video, wala nang views. Maaring wala pang manood. Alam mo kung bakit? Kasi nagpa-boost ka lang kahapon, kaya marami yung views mo. Eh ngayon, nag-upload ka ng bago, may manonood ba sa'yo? Wala, kasi nga gaya ng nabanggit ko na kanina, yung mga subscribers natin, hindi naman talaga tayo idolo. Nag-subscribe lang sila dahil galing sila sa boosting software na kung saan nyo pina-, pinagawa or pinaservice. Kaya mag-iingat tayo sa pagbo-boost ng mga subscribers at watch hours. And number five cons and disadvantage. Ito ang pinaka, pinaka masaklap sa lahat na pwedeng mangyari sa channel or sa account ninyo. Account disable and account deactivation. Kapag na-find out ni YouTube na nagko-commit kayo sa mga violations ng fake engagement as sa pagbo-boosting, pwede niyang i-disable or i-deactivate yung account or channel ninyo. Tandaan lang natin mga kaspotters na si YouTube ay isang napaka-progressive company and, uh, social media platform na kayang-kaya niyang mag-rent or mag-hire ng mga tao na gagawa and mag-, mag-a-analyze ng mga activities na ginagawa natin sa channel natin. He or they will find out kung totoo ba or talaga bang organic ang mga activities na ginagawa natin sa channel natin. Kaya hanggat maaari, hanggat hindi pa na-find out ni YouTube yan, wag na natin gawin at iwasan na natin. At dahil tapos na tayo sa mga cons and disadvantage, dumako naman tayo sa mga pros, which is the advantage. Hindi ko alam kung advantage bang matatawag to, but me, personally, aaminin ko, nung hindi pa ako monetize, I used to take, uh, get a service from boosting a software. Pero nung nalaman ko na meron palang rules and regulations talaga sa YouTube na mahigpit kapag na-find out niya na galing lang sa boosting software yung mga subscribers and watch hours counts mo, is may possibility na ma-delay or ma-stop yung monetization approval mo. Kaya itinigil ko na yon beforehand bago pa ako magkaro-, ma-, bago ko pa ma-reach yung requirements para hindi na ma-find out ni YouTube na nagpe-fake engagement lang. Number one, pros or advantage. Siyempre, dadami agad yung subscribers mo. You know why? Pag nagpa-boost kasi kayo, meron diyang sinasabi sila na minimum of fifty subscribers, fifty subscribers a day or one hundred subscribers a day. Ngayon, syempre sa isang araw pa lang, meron ka ng fifty or five hundred, ah, one hundred subscribers. Sa totoo lang mga kaspotters, kapag nagsisimula ka dito sa YouTube, sobrang hirap kunin ng mga subscribers. Magkaroon ka lang ng isa, dalawa o tatlo, ginto na yan sa'yo, lalo na pag bago ka pa lang. Kaya sobrang hirap kunin, lalo na yung mga organic, yung genuine, yung lagi nanonood sa'yo, ano't ano man yung maging topic or content mo, palagi nanonood sa'yo, sobrang hirap hanapin nun. Kaya yung fifty subscribers na yan or one hundred per day is sobrang napakahalaga na para sa mga nag-start pa lang sa YouTube.
Number two, and pangalawang advantage ng pagbo-boost. Siyempre, dadami agad ang views at watch hours mo kasi nga nagpa-boost ka. Pero, hindi mo alam, ikaw lang nakakaalam na nagpa-, ah, hindi mo alam na hindi lang ikaw ang nakakaalam na nagpa-boost ka. Kasi kahit si YouTube, malalaman niya na nagpa-boost ka lang. At kapag nalaman niya yan, aalisin niya lahat ng watch hours counts na yan kasi hindi yan counted. Kasi papasok yan sa fake engagement. So, wala pa rin mangyayari. Nagbayad ka lang para sa boosting, pero hindi naman tumaas yung watch hours mo. At yung masaklap pa dyan, nabawasan pa. Number three, pros are advantage. May posibilidad na ma-reach agad yung Y P P or YouTube Partner Program. At kapag narating nyo na yon, yung requirements na yon, may possibility na makapag-apply na agad kayo sa monetization. So, syempre nga naman, nagpa-boost ka, na-reach mo na yung requirements, nagbayad ka na. So, pag na-reach mo na yon, makakapag-apply ka na sa monetization. That's one of the pros. Pero, you're not yet sure. Let's find out. Number four, and pang-apat na advantage kapag nagpapaboost. Syempre, marireach nyo yung validity ni YouTube. Kasi si YouTube, di ba may requirement siya na at least within one year, ma-reach ninyo yung requirements na one thousand, one thousand subscribers and four thousand public watch hours na organic. So, kapag nagpa-boost ka, ang bilis. Like, four to three months, two, three to one, three weeks to one month, ma-reach mo na yung mga requirements at hindi mo na kailangan mag-worry o mamroblema doon sa validity expiration ng requirements ni YouTube na one year. By the way, mga kaspotters, i-clear ko lang, hindi na expire ang requirements ni YouTube. For example, gaya ng mga sinabi ko sa mga nauna ko ng video, kung hindi mo ma-reach yung requirements mo this year, it will just carry or roll over to the next period ng taon. Aantayin ka lang ng YouTube kung hanggang kailang taon mo siya makompleto ang requirements. Malinaw? Make sense? Alright. And number five, pros at advantage, syempre, ng pag-boost, makakapag-apply ka agad sa monetization. You know why? Syempre naman, itinatanong pa ba yan? Nagpa-boost ka, na-reach mo yung one thousand subscribers, na-reach mo yung fa-, uh, four thousand public watch hours. So, ano pa inaantay mo? Syempre, makakapag-apply ka na sa monetization. Pero, hindi lahat sinuswerte sa ganon, ha? Kung dati, hindi yan nasisilip at napa-find out ni YouTube, ngayon, alam niya na yung mga tactics na ganyan. Kaya ikaw, na nanonood ngayon, na hindi pa monetize at hindi pa na-reach yung requirements ni YouTube, kung may plano ka magpa-boost, pag-isip-isipan mo na dahil. Charos! Kasi, pag yan nahuli ni YouTube at nalaman niya na nagpapa-boost ka, Sigurado, malamang sa malamok, yung YouTube channel mo madi-disable and madi-deactivate ng YouTube. Kaya, it's better to, sabi nga, sabi ng mga, ano, mga kasabihang luma, prevention is better than cure. Kaya, iwasan na natin bago pa tayo mahuli ni Lolo. Kasi alam niyo naman, di ba, dito sa YouTube, sa mundo ng YouTube, ang pinaka-iniingatan talaga rito is violation. Unang-unang hindi natin dapat i-commit yan or else, madidelay yung monetization natin or worse, talagang hindi tayo ma-approve for monetization. So, ingatan natin yung mga channel natin, mga kaspotters, pinaghirapan natin yan, pinagpuyatan natin yan, at pinagsikapan natin yan na mabuo. Imagine, sa araw-araw na ginagawa natin, lalo na yung mga talagang focus dito sa pag-YouTube, dito na nila kinukomit or binubuhos yung oras nila, pati yung halos yung buhay nila. So, kaya kung nasimulan nyo na, ituloy nyo ng ingatan kasi sa YouTube wala silang, may pakialam sila sa atin, kung, kung tutuusin. Kaya gusto nila yung secure lang ang yung channel natin at sumusunod sa mga pamantayan at sa mga rules and regulations niya kasi yung rules and regulations, hindi naman niya gagawin niya kung wala-wala lang. Okay? So, ayun lang mga kaspotter. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na to. At kung nakatulong man to sa inyo, please don't forget to subscribe, like, and share. And also tap the notification bell down there for you to be notified on my next upcoming video tutorials. Have a nice day, everyone. Bye-bye!